Mga kasikat, gitawag na siyang hanging bridge kay nakahangman. <laughs> Let's go! Ala! Ala! Oh no! <laughs> Ay, sa, ka. Hello kasikat, nami karon sa Amaya View sa Cagayan de Oro City. First time na mo mosaka sa kaning hanging bridge. Shout out sa mga kapitanes sa lungsod sa Magsaysay. Ayan. Okay mga igsuon. Ha, wala tay ticket? Ay, mag-ticket pa di ay. Oh no! Oh, mga baga mignaw. Mag-ticket pa man di ay. Kung sa baday na yung kahimtanga. Lain ning first time na to. Na dito diha tabok paingon sa crossing danang kanang gitawag nato nga hanging bridge. Mga kasikat, gitawag na siyang hanging bridge kay nakahangman. <laughs> Magkuha sa daw tag ticket before ta madto dito, kuha sa tag ticket. Atong tan-awon og kaya nato ng hanging bridge. Let's go. Get your eyes on me. So, amo pa na yung Instagram.
Dapat ayaw pag
Ay mo pag ay mo pag sinirok ba? So kasikat, are we all ready? Let's go! Ma'am, dili ni mabugto, ma'am.
Okay, for the new arrival, no running, no jumping, and no intentionally swinging for your own safety.
Uh-uh. Ah, sige, sige, sige. Ingon si ma'am, no running, no jumping, no intention. La! Ala! Ayaw pagtuya-tuya, dong! Oh no! Ala, piste. <laughs> Di na ko kaya. Oh, uy, ay pagtuya-tuya ba? Wa mo siguro ka. <laughs> Ayaw ko biyayawa mo. <laughs> Ta.
Wow.
Lagi atay, uy. Dire ato bang kamera? Bullshit. Ala, <laughs> obero kay. Ay, sa, ka. Ay, liyok-liyok, uy. Ho! Ay, liyok-liyok ba? <laughs> <laughs> Uy, ay lihok-lihok ba? La simento o ay kuan, glass. <laughs> Alalala ay lihok. <laughs> Okay raman, John. Wow. Kita maglihok. Mga kasipat, grabe ka over. Ay tuya-tuya dai na. Ay tuya-tuya ba? Oh no. No, gatuya-tuya siya, grabe. Naamoy uh, fear sa heights, katason <laughs> sa yawa. <laughs> Naamoy kahadlok sa heights mga igsoon, ayaw na lang siguro mo paluma-luma og kung ano. Yatay na ni Ron.
Ay! Ay ra!
<laughs> Oh God! Picture sa ko be. Picture sa ko.